Trending na naman ngayon ang Kapuso actress na si Mikee Quintos matapos isiwalat ang totoong dahilan ng hiwalayan nila ni Paul Salas. Nagulat at nagbigla ang mga tagahanga ng Kapuso Stars na sina Mikee Quintos at Paul Salas matapos kumpirmahin ni Mikee na hiwalay na sila. Ang pag-amin ay ginawa ni Mikee sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong Martes, April 1, 2025. Sa isang emosyonal na panayam, inihayag ni Mikee na isang buwan na ang nakalipas mula nang magsimula silang pag-usapan ang kanilang desisyon. "Shocking for me lahat ngayon. Shocking. A month ago na yung nag-start kaming mag-usap about this decision," ani pa ni Mikee. Dagdag pa niya, "And ngayon magiging clear na sa amin na ito na yung tama for us. Mutual naman na desisyon to." Nilinaw ni Mikee na walang third party na sangkot sa kanilang paghihiwalay. "Of course, wala pong third party," paglilinaw ni Mikee. "Yung bakit I think it's better if you hear from him, that's better," dagdag pa niya. Aminado si Mikee na mahirap para sa kanya ang proseso ng kanilang paghihiwalay. "Mahirap ito for me. Yung feelings ko, kinukontra yung iniintindi ko sa brain ko, lahat. And hindi naman sa ayaw kong i-share, pero I think there's a right time for it. Pagdaanan ko lang muna." Sinabi pa ng aktres na maayos ang huling pag-uusap nila ni Paul at ang kanilang naging desisyon ay mutual. Dagdag pa niya, "Pinanghahawakan ko lang ngayon yung faith ko na sana lahat ng pinagkukwentuhan ko, sa lahat ng nahingian ko ng advice, ang narealize ko sa dulo ay 50-50. Nakakagulo lang din ang isip kung lahat tatanungin ko. Same lang din. Yung will lang ni Lord ang matutuloy sa ending. So I just have faith on that na kung kami, kami talaga." At sa naging pahayag niya, nagbigay siya ng bukas na posibilidad na maaring sila pa rin ang magkatuluyan sa hinaharap. "Kung kami, kami talaga. I know siya na ang maghahanap ng way na mangyari yon. Si Lord na yon. So I won't try to control things. I just know na ito yung tamang desisyon sa ngayon," dagdag pa niya. Hindi napigilan ni Mikee ang mapaluha nang tanungin siya ni Boy Abunda kung mahal pa niya si Paul. "Oo naman, like I think more than expected pa," diin ni Mikee. Sabi niya, "Wala akong regrets. Actually, wala akong regrets sa lahat ng nangyari." Sa huli, ipinahiwatig ni Mikee na may mga personal na bagay silang kailangang ayusin sa kanilang buhay. "I think what I learned about love is, one, we attract the love that we give ourselves. Kung gaano natin kamahal ang ating mga sarili, yun ang love na tinatanggap natin. Ganon yung mga lalaki. Na-attract natin, yung partners na attract natin. Yun din ang kayang tanggapin ng heart natin," pahayag pa ni Mikee. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!